Ayan, ito yung ating mga white dorper at blackhead na mga tupa. Ayan sila habang kumakain, malulusog, matataba, malalaki. Ayan. Ito yung bagong silang. Ilang buwan na ito, Jo? One month? Mm. Oh, ito, isang buwan pa lang daw, sabi ng aking kasama. Ayan, whitehead din siya. Ayun yung nanay. Ay, ito yung nanay. Ito yung naglalahi na blackhead. Pure breed. Ayan sila mga ka-farmer. Ayan, may tag pa yung iba. Ayan. Malulusog na malalaki. Nag-aagawan sila ng kanilang mga pagkain ngayong umaga. Kahit na medyo maulan. Ayan, yung mga mahigit one month pa lang. At matataba. Yun. Yung mga iba buntis na. Yung isa kapapanganak pa lang, dalawa yung anak. Di pa marunong kumain. Ayan, ayan sila. White dorper din. Ayan, sarap na sarap sila sa pagkain. Yung isa nandun na sa pinagkakainan. Ayaw nang tigilan yung pagkain natin, no? Yun. Ganyan sila kalalaki. Nasa thirty-five to forty-five kilos ang mga ito, yung mga malalaki natin. Yan, ganyan sila katataba. Yun. Ayan ang pinagkakainan nila sa bundok.